Nakikita nyo ngayon sa screen yung data, lahat ng nakikita ninyo dun sa mga programa. Gagawa na lang ako ng tip of the day kasi may mga hindi nakakaintindi na akala niya yung tip ko isa, yung tip sa morning line, sa speed and stamina, tsaka yun sa time card, paceline, eh iisa, magkakaiba yun. Ito yung nakikita ninyo sa taas, yan yung nandun sa stats ng paceline at saka time card, average rating, best time, tsaka last run. Sa column na to, ito yung makikita ninyo sa morning line. Dito, ito yung sa time card din, last run kasi yan. Ito yun sa pace analyzer. Kung makikita ninyo sa ilalim, yan yung mga past performances. Yan yung nasa paceline. So, meron ditong analyze. Yan yung pinipindot ko para ma-generate yung mga tips ng morning line, speed and stamina. Yun lang naman na may tip eh, yung dalawa. Yung tatlo, ito yung nakalagay doon, yung averages. Yung pinopost ko na screenshot ng mga tamang ticket, inanalyze yun galing dito yun sa paceline. Ito yung paceline talaga. So, papakita ko ngayon sa inyo kung paano ako nag-analyze. Hindi yung generated ng computer. So, katulad dito, ina-arrange ko rin yan sa running style. Tapos, pipili ako nung past performance niya na nilaban siya. Pero hindi yung masyadong matagal kasi ito yung number of days.
Makikita rin ninyo dito yung itong column na to, yung mga past performances na meron siyang laban na pwede siyang manalo. Kasi hindi mo naman pwede average lahat ng 6 na past performances. Dito, itong October 7 lang yan, matagal na. Tsaka yung August 19, yung meron siyang panalo, yung nakadilaw. Mauna yan, kaya ang kukunin dapat yan, hindi yung last run. Kasi sa last run, nabanderahan yan eh, di bandera yan eh. Kaya kukunin natin yung halos nakabandera siya. Ito ang paceline na kukunin dyan. Pag sinelect ko, papasok yan dun. May ko-compare na yan natin dun sa performances nung ibang kabayo. So, eto, makikita nyo yung numero 5. Nung November lang yan may panalo. Eto, walang panalo yan talaga dito. Kaya ito ang kukunin natin. Ito naman, makikita din natin dito yung naka-green. Yan yung pwede siyang manalo dito sa dalawang kalaban na nasa taas. So, 53 days ago, ibig sabihin wala pa yan sa kondisyon para manalo sa karera na yan. Kaya kukunin natin to. Si Ring Abel ngayon, kahit kunin natin, palagay ko yung last run niya, hindi na may panalo pa yan kasi pumasok sa average yung naka-asul. Kung kukunin naman natin yung nung nanalo siya, ganun din. So, si Excellence, kukunin natin yung pangalawa, yung most recent na pwede siyang manalo, which is 55 days ago. Si Pulido ngayon, wala naman siyang magandang gaano kung hindi yung last. So, yung last ang kukunin natin. At si Ison Sunrise, Na akala nyo merong panalo. Pero meron siguro, tignan natin. Ayan o. Ito lang yung best niya, ang tagal na niyan. Kaya kukuha lang tayo dun sa asul dito. Rating niya halos pare-pareho lang, 89 eh. Kaya ito kukunin natin. And then si Solution, second to the last run. So yan ang pace analysis. Makikita nyo talaga yung mga paceline nila na dapat ilaban dun sa field na to. Ngayong nakuha na natin yung mga past performances na dapat na yun ang kukunin na kung saan nilaban sila o dapat ilaban, hindi naman nanalo. Kahit hindi yun yung best, pero yun yung most recent na pwede nila ipanalo. So as usual, i-arrange natin sila by running style. Bawat kabayo ngayon may data na. Dito nyo makikita na yung projected time. Ito, pinili ko na nga ito ha. Kahit best projected time yan, hindi nyo dapat pinagkukumpara sila sa time. Kagaya nung, ano ba yun? Basta yung may projected time na yun na nag-a-analyze sila, ito yung time na yung ginagamit. Hindi po ganun. Maliligaw lang kayo. I-analyze nyo ngayon yan. Siyempre, isa sa criteria yan, pero yung nakikita niyo sa speed and stamina, diyan nyo ngayon makikita yung lamang. So, ito yung early pace sa speed and stamina. Ito yung speed. Ito yung stamina. Si Wild Act ang meron, di ba? Kasi parehong nagdilaw eh. Tapos, pasok yung time. So, 54.5, 52.5. Si Ison Sunrise, halos parehas sila dito, 51.5. So, pamprimera dyan yung 1, panigunda yung 4. Kung gusto nyo kumuha ng pantersera, eh, dito na lang kayo pipili sa dalawang yan. Pang exotic ninyo, trifecta or quartet, yung ring a bell. Kaya sa race 5, 1, 4, and then pandehado yung 7.
Dito sa aire tsaka sa time na nagawa, pinakamaganda dyan yung 4 tsaka 1. Tsaka tingin ko hindi na lalayo dyan yung mananalo between 1 and 4.